Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga kapatid sa pananampalataya at sa mga naghahanap ng katotohanan, alamin natin kung paano si Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ang taong mula sa Makkah, ay naging propeta ng Allah. Si Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay ipinanganak sa Makkah mula sa angkan ng Quraysh, isang kilalang lahi, ngunit siya ay lumaki bilang ulila. Namatay ang kanyang ama bago siya ipanganak at ang kanyang ina nung siya ay anim na taong gulang. Kinalinga siya ng kanyang lolo na si Abdul Muttalib at pagkatapos ay ng kanyang tiyuhin na si Abu Talib. Lumaki siyang kilala sa katapatan at kabutihang asal, kaya tinawag siya ng mga taga-Makkah na Al-Amiin. Ang ibig sabihin ay ang tapat at mapagkakatiwalaan. Noong siya ay apatnapung taong gulang, madalas siyang magmuni-muni sa kuweba ng Ghar Hira, sa bundok ng Jabal an-Nur o bundok ng Liwanag. Doon, isang gabi sa buwan ng Ramadan, dumating sa kanya si Jibril alayhi salam, sinabi ni Jibril, "Akra ikra," ibig sabihin, magbasa. Sumagot si Muhammad, "Ma ana baqari," ibig sabihin, hindi ako marunong bumasa. Inulit ni Jibril ang utos ng tatlong beses hanggang sinabi niya, "Akra bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqal insana min alaq. Akra wa rabbuka al-akram, alladhi allama bil qalam, allama al-insana ma lam ya'lam." Faf. Ang ibig sabihin, magbasa ka sa ngalan ng iyong Panginoon na lumikha, na lumikha sa tao mula sa isang namumuong dugo. Magbasa at ang iyong Panginoon ay pinakamapagbigay na nagturo sa tao sa pamamagitan ng panulat at nagturo sa kanya ng mga bagay na hindi niya nalalaman. Mula sa sandaling iyon, nagsimula ang kanyang misyon bilang propeta at sugo ng Allah. Unang nanampalataya sa kanya ang kanyang asawa na si Khadija, kasunod si Abu Bakr Ali at ilan pang malalapit sa kanya. Dumaan siya sa matinding pagsubok, panlilibak at pag-uusig. Ngunit hindi siya tumigil sa pagpapahayag ng tawhid, ang pagsamba sa isang Diyos lamang, si Allah. Pagkaraan ng letri taon ng misyon, ipinahayag ni Allah, "Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-Islam dina." Ang ibig sabihin, ngayong araw ay ginanap ko para sa inyo ang inyong relihiyon at kinalugdan ko ang Islam bilang inyong relihiyon. Mga kapatid, si Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay hindi naging propeta dahil sa ambisyon, kundi dahil siya ay pinili ng Allah upang maging gabay ng buong sangkatauhan. Kaya't kung nais nating makilala ang tunay na Diyos, kilalanin natin ang kanyang propeta at sundin ang kanyang halimbawa. Wa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.